Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating angel ng Kalingap, ay si Carla. Unang sahod sa YouTube e pinag-share niya sa mga kapitbahay. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan ay mag-short intro muna tayo mga lods. Parang kailan lang ay nadiskubre ng Kalingap Team na pinamumunuan ni Kuya Rab. Habang nagtitinda ng puto ang dalagang si Carla, at ngayon ay medyo malayo-layo na rin ang narating ng dalaga dahil sa tulong ng Kalingap Team, nagkaroon ng love team at nabuo ang Jomcar, at sa tulong ng mga mababait na mga sponsors nagkaroon ng bago at desinteng bahay si Carla, at ngayon ay ang bagong YouTube channel ng dalaga na kung saan ay kumikita na ito ng bonggang-bongga. Naging impossible ang lahat ng ito ay dahil of course sa tulong mismo ni Kuya Rab. Napakabait at talaga itong si Carla mga idol dahil hindi po ito naging madamo sa kanyang mga kapitbahay. Bagkus namigay pa mismo at nag-share sa kanyang unang sahod sa YouTube. Ayon sa ating nakuhang source mga idol, hindi na kailangan na may camera at naka-video man ang pagtulong sa kapwa, kahit walang naka-video kaya po nating tumulong sa kapwa. Talagang napabilib ako kay Carla, inside and out talagang mabait at mapagmahal ang dalaga. Tama ang ginagawa mo Carla, share your blessings kumbaga. More blessings sa iyo Carla at sa Jomcar of course, more sahod pa sa iyong YouTube channel. Nandito kami lagi nakasupport sa iyo ang iyong Jomcar forever, at sana huwag kang magbabago, laging manalangin sa Diyos at pasasalamatan kung anumang bagay ang ibinigay sa iyo. Muli, congrats sa iyo Carla sa unang sahod mo sa YouTube. At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito, sana nagustuhan ninyo. At sa susunod ko pang mga video, maraming salamat at God bless everyone. Bye!